Yo, what is up mga paps? Maayong adlaw sa inyo ang tanan diha. Ani ana pa ta karon para sa atong bag-ong gama nga video for this con. So ang tirada nato diri karong adlaw mga paps is mamahaw sa ta sa atong mga manok gamit ang kaning mga alternative feeds or ginatawag nga mga market leftovers. So insakto ba ka ko ani no? Anyways, sayo pas kabuntagon, five thirty in the morning, mata na ta di ano kay ato nang ating manon atong mga manok kay nagkisi-kisi na sa kagutom. So gamit ni ining mga market leftovers o kanang mga dahon-dahon nga pinanitan nila diha ang mga baligya sa merkado, mao ni atong galingon no. Sulayan nato ni sila kay para pod makatipid pud ta sa atong mga bahog. So kaning mga leftovers mga paps, pinangayo ra gyapon nato ni didto sa merkado sa ilahan ni Cha Monina. Kay instead nga ilabay, ato na lang ning gamiton pakaon sa mga manok. Kani nga video mga paps is taon-taon na gyud po nako ni siya na cover. Wala lang gyud ako natagaan og time nga ma-edit and upload tungod kay na busy ta sa trabaho and for the upcoming Christmas celebration. And patapos na pud ang bulan, so karon lang gyud pud ko nakahatag og time nga mahimuan ako ni siya og edit and uh, ma-upload nako. So mao to, pagkahuman ako og galing anang mga leftovers nga gipangayo nato sa merkado gamit aning D I Y nga shredder, ako na lang po dayon ang gilimpyuhan aron dili ta makasab-an sa atong inahan ba. Unya kay Pasko naman dayon hapit, anong patugtog nung dayon si mama diya. Ah, makakantag makasayaw man sa style ay. Transition na diring dapita mga paps kay ready to pamahog naman ta. So wala pa yun ako na plastar, ila nang gidugukan, gipanggutom na gining mga mananapan eh. Pero hulat sa lang magamay kay unahon sa nina akong mga gagmay aron dili sa magbiyak-biyak. So kani siya mga paps is napa sa mga one month old. So heritage breed gyapon ni siya. Actually gusto ko mag-breed og uh, pure Bisaya nga manok or natibo. Pero na-realize nako nga wala man gud koy materyales, and then siguro magkuha og isa ka rooster, then mo'y atong i-crossbreed sa atong mga heritage hen para swabe pod ang iyang resulta. Kay as of karon mga paps, mao man gud ang demand gipangita sa market nga native chicken. Human na tog bahog di mga paps, ato lang pod dayon kuhaon nilang waterer kay lista na to og bag-o para presko. And then diri pod sa pikas is lahi na pod ni sila, nasa week old pa lang ni sila. So meaning to say, sensitive pa kay na sila mga paps, no, nakabalot pa na ang ilahang puloy-anan kay uh, sensitibo kay na sila sa panahon ba. Basin niya matugnawan, hanginan og daotang espiritu na mao na hinungdan mamatay, lugi na hinunta mga paps imbis magnegosyo, patay tani. Unya dari ta sa part mga paps nga akong pinakaganahan, which is ang pagpamahog sa manok. Nindot kaayo sa feeling mga paps na kana bitong kamulo pa bitaw ka preparar sa ilang pagkaon. And then magpanon din na sila no, manggiduol, manggidasok na sila sa imuha. Magsagol man na na mga dagko na igagmay sus naa pagipabo ug dili lagi ka magbutas mga paps, basta kay impas na imong tiil magsalira sa ka na mga talinis kay kuko na pay pabo, ah, wala ay paksi-paksi na imong panit sa tiil ba. Usahay mapungot ka bitaw pamalandungon nga human nimo gibahugan, tamak-tamakan pa imong tiil, limpyo kay imong tiil ba nya tamak-tamakan ra ka nga naisagol pita bitaw. Ah, basta kay makaingon na lang gid ka nga aw hulat lang pila ka adlaw no, kalha na gid ka paingon. Pero worth it raman sad mga paps na usahay makita nimo nga kana bitaw makabawi-bawi na ka, hinay-hinay makabaligya na ka. And then sa panahon pod nga nagkagipitan mo nga wala may panud-an, ah, pwede ra ka makakuha ng manok. And at the same time, maski og dako-dako na siya gasto, stress reliever pod siya. And kana bitong malingaw kasi imong gibuhat, mao gyud na usa sa butang or kalipay nga dili mabayaran bay maski unsaon. No mo na mo direkta Ngita tag lain alternative feeds para mapakaon nato sa ilaha mga paps. Pero sa tinud-anay nga istorya mga paps, kani based on experience gani nako ah. Kaning alternative feeds nga atong ipakaon sa atong mga manok, pangabag-abag lang na siya sa bulsa ug pitaka ha. Ayaw gyud mag-rely ana nga mao ra na inyo ipakaon bitaw hantod sa hangtod. Labi na gyud kung ang purpose ninyo sa inyong pagmamanok is kana bitong uh, for meat production, gwapo nga quality sa manok o gwapo nga quality sa karne. Dili gid mo matabangan anang alternative feeds ngano man tungod kay wala man gud na siya insaktong computation sa nutritional content kay kinahanglan sa usa ka manok. And kabalo naman siguro mo ana no, so kung gusto gid ninyo nga mas bugat, mas dali mo dako inyong manok, so dito kita sa commercial feed. So alalay lang yun na ang alternative feeds mga paps no, kay usahay sakit na kay sa bulsa ba, ang bahog nagkaanam ng kamahal bitaw, pero okay ra na, normal mo na gyud. So mao to, paghuman ako og yawit diraan pamahog, ah, manilhig na lang pud dayon ko kay mas nindot man gud ang ah, palibot nga limpyo bitaw, walay sagbot. And tanawa ra to mga manok da mga paps, relax ra kayo, busog naman gud. So sana all busog ang tag-iya, wala pa gid nakakaon. Ahay. So mao to mga paps, ano lang sa tatukutob, and see you in the next one. Salamat.